Tanghaling tapat sa makipot na kalsada ng palengke, kumakatas ang init mula sa bubong na yero at humahalo sa amoy ng pritong mantika at luya mula sa karinderyang may lumang karatulang refreshment, lugaw. Sa kabilang gilid, nakausli ang dilaw na sari-sari store na kupas ang letra. Sa harap nito nakatayo ang maliit na mesa ni Aling Loring. Puting buhok na nakapusod, kupas ang bestilang kulay abo at may lumang apron. Maingat na nakasandal ang magkabilang palad sa gilid ng lamesa na halos kasing tanda na rin niya. Nakaayos ang paninda, isang berdeng plastic na basket na puno ng mapupulang mansanas. Kasunod naman ay dikit-dikit na bilog na dalandan at kalamansi. Isang kumpol ng saba na nakasabit sa dulo at sa gitna ay isang mababang pilak na mangkok ng dayap na kinakintab sa liwanag. Sa gilid ng lahat, nakabuklat ang payat na kwaderno, ang ledger niya, na puno ng utang ng kapitbahay na binabayaran kada kinsenas. Walang trapal si Aling Loring. Kung uulan, babawi na lang bukas. Ngunit ngayong araw, hindi ulan ang dumating. Pulis. Sa kaliwa niya, bumuntong hininga ang isang lalaking nakaasul na uniporme. Plantsado ang bulsa at mabigat ang sinturon at pumasok sa eksena ang hintuturong tila patalim. "Ilang beses ka na naming sinabihang lola," madiin na sabi ni P O three Valdez. Ita ang nakatatak sa nameplate habang nakakunot ang noo at nakaturo sa mesa. "Bawal ang sidewalk vending na nakalampas sa linya. Tingnan mo, pati tricycle nahihirapan dumaan." Sa likod nila nagsisiksikan ang mga kapitbahay. Isang babaeng nakahalukipkip, dalawang lalaking salubong ang kilay, at sa dulo ay ang mataray na tinderang may blouse na luntian. Hindi sila umiimik pero malinaw ang pagkayamot sa mga mata. "Anak, maikli lang ang oras ko rito," mahinahong sagot ni Aling Loring. Hindi gumagalaw ang palad sa lamesa para huwag manginig. "Hanggang alas tres lang, nakausog naman na po ako. Ayan, hindi natatakpan ang eskinita." "Hindi pwede ang palusot," sagot ni Valdez. Umusad pa paloob. "Clearance ang kailangan. Permit ang kailangan. Nasaan?" Inabot ni Aling Loring ang kwaderno. Naghanap ng plastic na envelope sa ilalim ng lamesa at dahan-dahang nilabas ang tupi-tuping resibo ng barangay. "Nagbabayad po ako linggo-linggo. Tignan niyo po." "Resibo yan ng palikuran," singhal ni Valdez. Hindi man lang tinignan ang petsa. At agad kinuha ang kumpol ng saging. "Ito, kukumpiskahin natin to bilang ebidensya." "Wag, anak!" Lalong humigpit ang kapit ni Aling Loring sa gilid ng lamesa. Parang ang lamesa na ang huling uhit pagitan ng kanya at kawalan. "May suki ako niyan mamayang alauna. Pang twenty-five lang ang kita ko rito. Pambili ng gamot sa alta presyon." "Kung gamot ang hanap mo, sa health center ka pumunta." At panapailing na itinuro ni Valdez ang iba pang prutas. "At tong mansanas, imported yan. Wala kang resibo sa B I R."
Ay nako, bulong ng nakamasid na dalagang si Mika, sabay hawak sa kanyang cellphone. Hindi na to tama. Walang sabi-sabi, pinindot niya ang go live sa Facebook, kinabitan ng simpleng caption. "Pulis, minamaliit si Lola Loring sa tapat ng sari-sari store namin. Pakishare!" Nagsimula ang live stream sa mismong frame na nakikita ng lahat, ang pulis na nakaturo, ang lola sa likod ng mansanas at dayap, at ang magsisiyang karatulang sa paligid. Unang sumulpot ang tatlong viewer, naging dalawampu, naging sandaan. "Sir, marunong akong bumasa," mahinang wika ni Aling Loring. "Resibo yan ng stall fee sa barangay. May pirma ni Kap. Kung kulang, bukas na lang po ako mag-aayos. Huwag niyo pong kunin ang paninda ko. Araw lang ang kabuhayan ko." "Napakarami niyo ng dahilan," mariing na sagot ni Valdez, nilagpasan ng pangungusap na parang walang tao sa harap niya. "Ang masakit, kayo pang matatanda ang nagdadahilan. Huwag kang umiyak-iyak diyan, Lola."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Marahang bumuntong hininga si Mika mula sa likod ng frame. "Naririnig niyo, Facebook. Grabe, may lola ditong pinagsasabihan na parang bata." Nagsimulang bumuhos ang comments. "Saan to? Tag! Ayusin mo yan, sir. Walang puso naman. Sige, share ko sa kapitan namin." Habang tumitindi ang online, lalong umiinit ang eksena sa harap. Sinubukang lapitan ni Mang Domeng, kapitbahay ni Aling Loring, pero winiwasiwasan ni Valdez ang kamay. "Huwag makialam, trabaho namin to." Kumuha pa siya ng apat na mansanas at inilagay sa itim na plastik na parang walang pakialam kung may mata ang mundo. "Sir," sabi ng isang babaeng nakablusang asul na may nakasabit na eco bag, "nagre-record kami." Lalong nag-init ang tainga ni Valdez. "Record? Eh di i-record nyo. Sabihin nyo, ako yung pulis na sumusunod sa utos ng mayor na linisin ang bangketa." Ngunit bago pa siya tuluyang magpasiklab, may umalingawngaw na kurap ng radyo sa balikat niya. "Unit twenty-five, sagutin! May nagvi-viral sa kabilang presinto, kayo raw." Hindi pinansin ni Valdez, pero dalawang segundong kalma lang ang nakalipas, tumunog ang cellphone ng isa sa mga tanod. Isang mommy na viewer ang tinag ang City P I O. Maya't maya, sumabog ang mga reaksyon sa live ni Mika, umabot ng libo-libo. "Unit twenty-five, respond!" Ulit ng dispatcher, ngayon ay may kasamang mas mabigat na boses. "Major Soriano on the line." Napilitan si Valdez na pindutin ang P T T. "Go, sir." "Nasaan ka?"
Sa palengke, sir. Clearing. Ihinto mo yan. Yumuko si Valdez, biglang natuyo ang lalamunan. Sir? Lalong ihinto mo. Naka-live ka sa social media. Kahit one minute ago, may nine thousand viewers na. Nakikita ka ngayon sa opisina ni Mayor, sa command center, at sa office ng I A. Nakikita rin namin ang nakasulat sa likod mo, Sari-Sari Store at Refreshment Lugaw. Ibig sabihin, wala ka sa designated unloading. Ano yan? Bakit mo hinaharas ang matanda? Sa gilid, pinilig ng hangin ang kumpol ng saging na hawak ni Valdez. Napatingin siya rito at sa mga mata ng mga tao. Sir, lumampas po sa linya. Linya? Linisin ang bangketa, oo. Pero sundin ang memo. Courtesy at due process. Pakiusapan, isyuhan ng written warning, i-refer sa barangay help desk. Hindi kumpiska agad, lalong-lalo na kung may resibo. Ibalik mo yung kinuha mo at humarap ka sa kamera at magpaliwanag ng maayos. Umangat ang balikat ni Valdez at humina ang boses. Dala ng hiya, ibinaba niya ang kumpol ng saging at isa-isang ibinalik ang mansana sa berdeng basket, pinupunasan ng palad na para bang maibabalik ang dignidad kasabay ang kintab. Lola, pasensya na, ani niya, halos bulong. Hindi pa tapos ang eksena, lalong pumulandit ang angry na react sa live ni Mika nung napalitan ng care at heart nang yakapin ng mga kasama si Aling Loring sa siko. Huwag niyo nang isara ang kamera, bulong ng matanda kay Mika, hindi mapag-eksena. Baka sa susunod, di na nila gawin to sa iba. Dumating ang mobile ng pulis kasama si Major Soriano. Hindi na inantay ang palusot. Lumapit siya, hinawakan ang siko ni Valdez sa mahigpit na porma ng opisyal na hindi naghahanap ng drama at humarap sa crowd. Magandang hapon. Humihingi ako ng paumanhin sa ginawa ng tao ko. May memorandum kami, Regulation with Humility. Hindi nangyari yon dito. Simula ngayon, may tatlong bagay tayong gagawin. Una, maglalagay ng yellow tape sa mismong linyang pinag-uusapan para klaro sa lahat kung hanggang saan. Pangalawa, lahat ng clearing kasama ang barangay at D S W D dahil hindi pwedeng palayasin ng walang alternatibo. Pangatlo, training sa lahat ng nakadeploy. Hindi pwedeng mura at bulyaw ang wika natin. Major, sabat ni Mang Domeng, ang kailangan nila, permit at lugar. Ituro saan pwede.
Tama, at tumando sa tanod. Barangay Hall, maglalabas tayo ng temporary vendor's pass. Si Lola Loring ang unang makakakuha.
Tumingin siya sa kamera ni Mika. At sa mga nanonood sa live, salamat sa pag-alert. Huwag na lang sana nating gawing laro. Sisiguraduhin naming hindi lang show to. Saka siya humarap kay Valdez. Surrender mo ng bodycam mo at mag-report ka sa opisina mamaya. Relief for retraining habang iniimbestigahan to. Walang nagpalakpak, walang sumigaw ng buti nga. Dahil alam ng lahat na iba ang bigat ng sandaling humingi ng paumanhin ang kapangyarihang sanay sumigaw. Nagbaba ng tingin si Valdez, agad na tinanggal ang bodycam at iniabot. Ma'am, mahina niyang sabi kay Aling Loring, patawad po. Hindi na sinagot ng matanda. Sa halip, kinuha niya ang notebook sa gilid ng mansanas at isinulat ang isang bagong entry. Hindi utang, kundi pangalan. Valdez, isang kahon ng pasensya. Napangiti ang mga nakapaligid. Lola, bulong ni Mika, hawak pa rin ang cellphone. Ang daming nagme-message, magpapadala raw ng tulong, pambili raw ng tolda at weighing scale. Kumurap si Aling Loring. May luha, ngunit hindi puro. Tinapik niya ang mesa na parang ipinasa sa lamang dumaan ang unos at hindi winasak ang kahoy. Sabihin mo sa kanila, anak, salamat. Pero ang hihingin ko, sa susunod na may lolang katulad ko, pakinggan muna bago kaltasan. Hapon na nang tuluyang humupa ang sigalot. Dumating ang staff ng barangay, nagdala ng dilaw na pintura at naghatak ng metro, kasama si Major Soriano sa mismong pagguhit ng linya. Pinakiusapan ng mga vendor na sumulod at binigyan sila ng maliit na pass na may barcode at petsa. Sa gilid, naglapag ang D S W D ng mesa para sa libreng konsultasyon at payo kung papaano mag-apply ng livelihood loan. May city legal din na naghahain ng maliit na leaflet, karapatan ng maliliit na nagtitinda, paano ang tamang clearing. Si Valdez, naka-civilian uniform na kinabukasan, bumalik ng walang dala kundi ang mahiyain niyang, "Lola, pwede po ba akong bumili ng dalawang mansanas?" Tumango si Aling Loring at sinukat sa palad ang bigat ng prutas bago inilagay sa supot. "Dalawa, gawin mo ng tatlo. At ibalik mo yung daliri mo sa kamay na marunong kumamay, hindi laging nakaturo." Tumawa ang mga kapitbahay, hindi para mangutya, kundi dahil kailangan ng biro na naglalambot sa matitigas na puso. At sa dulo, naiwan ang mesa ni Aling Loring sa tapat ng sari-sari store, katabi ng karatulang Refreshment Lugaw. Pero ngayon ay nasa likod ng dilaw na guhit. Klaro, maayos, at may formal na pahintulot.
Patuloy ang Facebook Live ng mga tao sa kung ano-anong nagaganap sa palengke, pero hindi na para manghiya, kundi para magbantay. Dahil napatunayan nilang pwedeng magbago ang tono ng kapangyarihan kapag tumapat ang lente ng komunidad. Mula sa pagbubunganga tungo sa paghingi ng tawad. Mula sa panggigipit tungo sa tamang proseso. At mula sa takot tungo sa pag-asa na sa susunod, walang lola ang mawawalan ng paninda dahil lang mas maingay ang boses kaysa sa batas.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!